Ito guys, ipapakita ko anong suot nito, anong gamit nito. Hindi dito. Sa alam nyo yung ganon-ganon, hindi. Papakita ko sa inyo. Ito guys. So, ayan. Ayan. Kasi hindi ko maabot yun. Kahit maitim, hindi rin pwede. So, ito. Gamitin natin. So, ayan. Ayan, pantanggal ng sapot. Ito. Ganyan. Wait, ah. You dirty eh. You go outside first, baby. Cheche cleaning the house. Yeah. To the ganyan ang gamit nito. So, at least hindi ka na masasakay ng aakyat ng lift ay ng ladder. So, ayan. Ngayon, maglilinis na lang ako ng aircon namin.